So yun ano, may nakita tayong bangka at hindi siya umaandar, ano. So sasagipin natin. Lapitin natin. Tingnan natin kung taga saan. Layo nito. So, lubog pala. Lubog pala yung bangka. Ah, kawawa tanong lubog ang bangka. Putik. Buti na padaan tayo. Ay, Diyos ko. Nakita no? Nalubog, si Manong yata to. Ay, nabato. Nagpasay sa akin. Taga Marinduque to.
Kaya ko.
Patagtaob!
Ay, nasinisa ko na yung barko tuloy eh.
Ay.
Ang nahagip sa akin yung pundo. Ay, yung buya ang nahagip. Ay, dinala ko.
Yun din eh.
Oo. Nakatali na ako eh.
Ayun ano, taga Pola.
Kaya ako, sunduin ko na lang ari. Sabi ko, ay siya, lumampas na. Sabi ko na rin. Tinapon ko yung tanggalin mo, sabi ko nilagay dito sa container. Busog Tapos yun ako. Lagay ko din eh, halo.
Ang burot ang hangin eh, ano, ang agos eh sa lubong.
Ah.
Mabot sa lubong sa hangin ang agos.
Bagyan na ako na usad ay.
Ay, sa lubong eh.
Kaya ng GPS ko. Kala ko yung aking hagip ay ano yung GPS ko at saka yung cellphone.
Sa lubong. Eh?
Tinapok ko isda ko.
Ay.
Ay, akala ko matatagalan pa. Ay, ano nga natin? Eh. Ayo. Huwag na, huwag ka na sumama. Sunduin ka na lang pag inabot.
Ay, abot pa yan.
Tali na.
Sa huli. Kala ko taga ng duke.
Ay, sa ito ang huli mo.
Ay, may apat na piraso naman. Walang dawi. Walang dawi.
Ganda ang dawi. Tol.
Yung pala bangga eh, sa may taas doon.
Oh, lahat yan.
Wala. Walang dawi. Sa GPS mo.
Ay, talsik eh. Ang nahagip ko yung isa kong luka, hindi pala yun yung ano.
Ay, sabihin naman sama-sama sa timba.
Hindi. Ay, wala nga yung timba.
Ay, hindi ba nadaanan ko doon? Walang taklob.
Ay, ano, ang daming ano. Ang daming laman nun.
Walang taklob eh. Dadaputin ko sana.
Ay, wala na nga eh, narinig.
Ilaw.
Oo.
Ano? Walang taklob.
Eh, wala ka na sagip ng mga nylon.
Wala.
Tingga yun, oh. Yun.
Wala ko daanan. Nakataas naman yata.
Yan. Oh, hindi. Siguro napasabit lang.
Ah, hindi makakalayo tayo na. Hindi makakalayo pag nakasabit.
Ayan din lang yung aking gamit yun. Nagilap ko doon sa loob ng aking cabinet ano eh. Wala nang laman. Ano lang yung isang ano, sabi ko ay, bagaling at narinig ari. Nakatawag ako. Ay, hindi pala yun yung ano. Nakakamera yun.
Ya.
Gagmay. Sabi mo, padaan sa ng vlogger.
Mabuti na ako sa tatay doon lang kami sa tabi eh. May mga diretso ako doon baka magandang dawi.
Maganda talaga ang dawi. Maganda na dawi. Tultul talagang lagas-lagas. Aranya yung durog.
Malaki rin gamit ko, ay. Walang dawi.
Tinapog ko aranya ko yun. Nalisan ko lang ng ano, sabi ko ay lubog yun. Hindi mo maganda ang dadaanan.
Ba, ay ang gamit ko.
Yung mga gamit ko na pang ano.
Nakikin si Jess eh.
Ah, ba't ito si Gisay malagot?
Wala, alang daw eh.
Doon sila yung gamit ko eh.
Walang daw eh.
May size dis nga akong gamit eh. Makakatikim ko sumakay sa garin eh. Pag nagkataon, garin na napagawa ko. Ang maiksi ang tali ko sa buya.
Yeah, ayun na po yung kanyang ano, bangka, nalubog na. So kami ay pauwi na ni Ka Jimmy ano. Yan, update na lang pagtabi.
Oo.
Ay, sa lubog nga ako sa ano. Ayun, andito na kami.
Patabi ng ba, bandang pakaluran ng ano?
Andito na kami ano, natid ko na si Kuya.
Patpat. Patabing pakaluran.
Ayan.
Yung aking ano.
Ay, may naiwan pala no. Ano ba yung naiwan nun?
Yung sak.
Ay, yung bag, Re. Ah.
Gamot.
Ayan.
Yeah.
Tinali sa buya.
Hindi.
Hindi.
Naganod na.
Oo.
Ano, pero madali makita may bandera.
May bandera?
May bandera.
Kulay asul?
Saka alsa halos akong ano sa ikatlo.
Kulay asul.
Nabutas.
Ha?
Bumutas.
Ay, yung ano? Durog.
Adurog.
Durog. Ay sumalpok doon sa barko yung tali ang nahagip eh, di.
Ere mo nang kay Banong Mang Herminio. Di starter ere.
Nahila pala oh. Nahila pa bangga.
Nasa mga 22 layo. Bago dumating doon, mga 21 lang yan.
Pasana nga agos.
Sa lubong.
Bandang ano, bandang pakaluran.
Sa lubong sa hangin. Ay, patabi ang takbo ng bangka nun.
Oo. Pakanlura ng agos eh, pasulusin na.